Lawiswis. Gutom ka na, lawiswis. Mm. Ak! Gutom? Agoy, gutom. So, wala pagkaon si Wacky. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. Andito na mga idol si Wacky. Kasi maaga na. Kararating lang nito. Oh, gutom. Gutom ka, Ak. Ha? Ak? Gutom? Agoy, gutom. So, wala pagkaon si Wacky. Gutom, Ak? No, no ko'y gutom. Agoy! Ayaw. Ata. Gutom si Wacky. Ak. Agay, agay, agay. Ayaw, ak. Agay! So, ayan siya mga idol. Hindi pa nakakain yan mga idol. Pakainin natin. So, problema, wala pa tayong tinapay. Hindi pa nakabili. Mamaya mga idol, papakainin natin yan. Si Lawiswis mga idol, kinulong ko muna. So, mamaya, pag may pagkain, pag may pagkain na tayo, saka natin siya papakawalan. Hindi muna natin siya papakawalan hanggat hindi pa siya nakakakain. Ayun. Kulong ko na muna siya doon. Papakawalan natin yan mamaya pag may pagkain na siya. So, pagkatapos niyang kumain, bahala na siya kung saan siya pumunta. Ang mga idol ho, nagkukuha na. Nag nananalamin. Ah, nagbabago na naman pala siya ng kuan mga idol ho, ng balahibo. Ayan ho. Hmm. Ito lang ata mga idol yung hindi naaalis dito sa akin. Si Lawiswis, walang problema kapag umalis. Walang problema yon. Ito talaga mga idol, kapag wala to, parang boring yung bahay pag wala to. Kasi pag andito to, pasaway to masyado. Si Batman naman, walang problema din kapag umalis. Kasi yun yung kuha natin sa kanya na mabuhay siya. Kasi baby pa natin to nakuha na binigay ng mga bata. Ayun siya mga idol. Oh. So kapag hapon na, bababa yan para kumain dito. So naubos niya pala yung binigay ko kagabi dito. So mamaya maghahanap na naman tayo ng mangga. Ayan si Wacky. Oh. Ak, ak. Kadi, ak. Li. Kadi. Ak. Ak. Kadi, kadi. Sili. Ak.
Ak, si si Aki mga idol hindi talaga nakabalik. Hindi na bumalik dito. Hindi na bumisita. Si Wacky na lang yung andito. Kung saan saan naman pumupunta yun mga idol. Pagkatapos yan kumain, aalis. Tapos babalik. Si Wacky. Ak. Ak. Uh, mag alas otso na, papakainin na natin to. Tsaka si Lawiswis. Pakainin natin yun. I-release na natin yun. <laughs> Naglaban na yung dalawa eh. Ah, kay kuha na, ah, kay Batman. Ay, wala. Kuha na mangga. Ayan na, dinala na yung mangga. Kahit anong prutas lang kainin yan mga idol. Kahit gulay, kumakain yan ng gulay.
A few inches later.
So, ayan ang mga idol, si Lawiswis. Pinakawalan ko na siya mga idol. So, binigyan ko siya ng pagkain niya. Yung, ayan, ayan, karne. Kuhaan yan mga idol. Yung isda. So, yan, pagkatapos niyang kumain mga idol, pwede na siyang umalis. So, kung babalik siya dito para humingi ng pagkain, pwede din. So, hayaan lang natin siya. So, huwag muna natin lapitan para makakain na siya. Walang problema yan mga idol kapag umalis na siya. So, ayan o. Malakas na yung lumipad. Siguro magaling na yan maganting mga idol. Di ko lang alam ba't nahuli yan. Ba't nahuli yan sa kabilang sityo. So, hayaan lang natin. Hindi pa kumain eh. Si Batman doon, si Batman. Si Wacky wala dito ngayon. Umalis na naman. Yun si Batman. Sa taas. Lawiswis lang yung nandyan. Ayun, kumakain na. Isda yan mga idol na binigay ko sa kanya.
Bahala siya mga idol. Pag umalis na siya, basta marunong na siyang kumain o maghunting. O kung dito pa rin siya, hindi siya muna alis dito. So papakainin lang muna natin. Mga idol, oh. Gutom pala si Lawiswis eh. Ayan oh. Gutom si Lawiswis. Hmm, pakuan pa ng kanyang kuan eh. Ng kanyang ulo. Ito na yung mga Rhode Island namin ng mga idol. Isang lalaki, apat, oh, tatlong babae. Ah, parang lima. Lima pala yung pinatay ng aso nila. Halos inaaraw-araw doon. Tapos isang ganiya. So yun naman ang paitlogan namin sa mga manok. Araw-araw nangingitlog yan mga Rhode Island. Hindi naglilimlim yan mga idol. Yung mga Rhode Island na yan. Tsaka marami na din akong mga sisiw ng Rhode Island dito kasi pinalim, yung mga itlog niya pinalimliman ko sa sa mga native kong manok. So andito yun. Marami na yan. Sila Wiswis oh. Wiswis. Gutom ka na Lawiswis. Mm. Sabi ng nakahuli nito mga idol, grabe daw, napakahirap daw alagaan nito kasi nga kasi nga hirap daw maghanap ng pagkain. Hirap daw maghanap ng pagkain kasi mga kinakain to isda, karne. So minsan nga hindi nga kami makabili ng <laughs> isda tsaka karne. So ito kailangan mo talagang bilhan, kailangan talaga yung bilhan para makakain. So sabi ng nakahuli, so pinakuha naman agad sa akin kasi nga hindi daw nila kaya. Kasi grabe yung pagkain. Mamahalin yung mga pagkain. Kailangan manok, kundi mga isda. So ayan. Hmm, baka huwag na nating istorbohin mga idol para makakain ah. Ayan, basta kuha na lang siya mga idol. Mamaya pag umalis siya, parang walang problema. So alis din kasi ako. So ano siya mga idol. Ayun. Bale dati mga idol, hindi ito nalambat. Yung ito ito. Yung mga manok namin na Rhode Island, di ba na, kung nang napanood nyo yung na-vlog ko doon sa may bahay ko. Kinuha ko lahat yung mga manok doon kasi apat na manok na yung pinatay ng mga aso. Yung ang aso doon sa fish pan, pinupuntahan doon halos inaaraw-araw. Tapos yung isang ganiya na kinuha ng aso. So kaya dinala na namin dito kasi parang pinapabayaan din nila yung mga aso nila. Kahit ilang beses mo nang sinabi na ilang beses nang kinain yung mga manok namin doon, parang wala lang sa kanila.
So pinapalitan namin yung manok. Yung problema, nangingitlog na yung mga manok na Rhode Island. Yung pinalit sa amin, mga kuwan pa, sisiw pa, maliliit. Oh, pero okay na yon kasi mas mabuti na yun, pinalitan nila. Kaya andito ngayon na kinulong na o kinuha namin, linambat namin to dito para para sa mga manok hindi din makakuan, makalayas yung mga manok dito. So dyan na yan mga idol kasi may lakad ako ngayon, papunta ko ng fish pond kasi magpapahibas kami ngayon. So up, so abangan nyo lang next upload natin. Next upload natin, i-content natin yung pahibas natin doon. So kung gaano nakalalaki yung mga alimango, yung mga sugpo na nakuha natin doon, kasi malaking kuha yung sugpo natin doon. Parang nasa seventy thousand. Yung alimango natin nasa two K. So sana andun pa sila. So mamaya malalaman natin yon. So update ko na lang kayo doon pag pag napahibsan na namin. So abangan nyo na lang yung video. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So pupunta na ako ng fish pond. So update ko na lang kayo. So abangan nyo lang yung video namin kung gaano nakalalaki yung mga kuha namin doon, mga similyang ikinuha doon sa fish pond. Kasi kuha yun, may bangus, may alimango, tsaka sugpo. So abangan nyo na lang mga idol sa next upload natin. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So thank you sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe naman mga idol. At pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ng i-upload natin. So ayan.